I know you don't drink, pero kailangan mo ito. Para naman makalimot ka kahit konti.
Makalimot?
Kay Jared. You don't have to hide it. Alam ko iniisip mo pa rin siya. Especially after nagkita kayo kanina sa opening.
Tita, alam kong assumptionista ka pero Riz, nagpapalamig lang ako. Chilling, ganun.
Gigi, I've been there. Nagmahal rin ako. Kahit na ano pang joke ang ihirit mo sa akin, I can still see it in your eyes that you're hurting. Nasasaktan ka dahil iniisip mo pa rin si Jared. Pero ikaw, hindi ka man lang sumagi sa isip niya.
Jared, receive this ring as a symbol of my vows to you. Whenever you look at it, know that I love, honor, and cherish you above all others.
Aray ko, tita. Bullseye eh, no? Saksak puso, tulo ang dugo eh. <sighs>
Well, truth hurts, but it empowers you.
Tita, alam mo kung ano yung totoo. Tapos na akong masaktan kay Jared.
I'm sorry kung nasaktan kita na sobra-sobra. Hindi yata ako makapag-move on sa nangyari sa'yo.
Naka-move on na ako. Hindi ko na siya mahal.
Cheers.
Sana hindi na lang ako yung minahal mo.
Oh, magandang dilag, puso ko yung nabihag.